Lubhang natuwa ang may likha, kaya 7,000 pulo ang kanyang ginawa. Mula sa pangkat ng Kalusunan hanggang pangkat ng Kamindanawan. Talaga namang mapasabi ka, "Praise be to you, my Lord, through our sister, Mother Earth, who sustains and governs us and who produces various fruits with colored flowers and herbs." Isang maganda at quick getaway ba ang hanap ninyo? Ngayong araw na ito, tayo pupunta sa isang magandang probinsya at ecotourism destination dito sa Luzon. Ito ang probinsya ng Quezon. Kaya sama na kayo sa trip ni Dre! Sariwang hangin, mayamang lupa at saganang tubig. Yan ang nag-iisang mundo natin. Kaya naman, dapat pagyamanin at bisitahin. Ito po si Father Roy Bellen. Sama na kayo sa Trip ni Dre. Gaya ng dati, maaga akong umalis ng Makati dahil mahigit 100 kilometro na naman ang ating ibabiyahe papunta sa ating target destination. At sa trip na ito, para maiba, tayo ay mag-river rafting! Madalas, kapag sinasabing river rafting, ang ating unang naiisip ay ang Cagayan de Oro sa Mindanao. Pero alam nyo ba na malapit lang sa Maynila ay mayroong lugar kung saan pwede kang makapag-river rafting? Ito ay nasa lalawigan ng Quezon. Ang Quezon Province ay isa sa mga accessible na weekend getaway destinations from Manila dahil 2 to 3 hours lang ang biyahe papunta dito. At maraming pwedeng gawin at puntahan dito dahil sa laki ng probinsya. Katunayan, pang-anim sa pinakamalaking lalawigan ang Quezon among the 82 provinces of the Philippines.
At ang bayan ng Real ay ang pwedeng puntahan kung nais mo ay kakaiba at extreme ride na White River Rafting na malapit lang sa Maynila. Lalo pa kung ikaw ay budgetarian din na katulad ko. At dito sa Barangay Tanauan ang simula ng rafting sa ilog na 5 kilometro ang iko-cover. Along the highway lang ang barangay kung saan kailangan munang mag-register at magbayad ng 300 pesos fee.
So kami ngayon, papunta kami ngayon sa ilog. Sama si Kuya Eddie. Kuya Eddie. Yan. Papunta kami sa ilog kung saan kami mag-rafting. Woohoo!
After mag-register sa barangay, lalakad lang ng kaunti pababa papunta sa ilog kung saan magsisimula ang adventure. Mga 15 minutes na lakad lang naman.
Galing sa entrance, merong ilang steps pababa dun sa ilog, no? So medyo mataas-taas ito ng konti. Ayan. And si Kuya Eddie, ang aming guide, upang kami ay madala sa ilog.
Instead ng mga inflatable rafts ang gamit nila dito, mga balsa or makeshift boats na gawa sa tire tubes o salbabida at bamboo planks. Safe and sturdy naman ang mga rafts na ito. Sadyang resourceful at creative lang talaga tayong mga Pilipino. Plus, it also adds to the excitement.
Ito ang Tanauan River at dito tayo mag-white rafting. Let's go! Ready! Let's go! Bali, bago tayo sumakay ng raft dito sa Tanauan River, kailangan may precautionary tayo measures. Andyan yung ating pong helmet. And of course, nariyan po ang ating life vest. At syempre, kailangan makinig sa gabay ng ating mga guide. Si Kuya Samuel at saka si Kuya Eddie. Yan, ang aming mga kapitan. Kapitan ng raft. <laughs> Let's go!
At importante sa lahat ay makinig at sumunod sa mga instructions ng ating mga guides o balsaheros. Kaya tara, sakay na tayo!
Yan, eto na po tayo. Sama si Kuya Samuel at si Kuya Eddie. Tayo po ay naglalayag, papunta po tayo ng South China Sea.
Babagtasin natin ang kahabaan ng ilog mula dito sa Barangay Tanauan hanggang Barangay Tinoan na may tagal na 1 hanggang 2 oras, depende sa lalim at babaw ng tubig at depende din sa lakas ng agos ng ilog. Ang sabi ng mga balsaheros, during summer, hindi ganoon kalakas ang agos. Pero tuwing rainy season, doon daw maranasan ang ragasa ng tubig na talagang nagiging mas lalong exciting ang river rafting. Malinis ang ilog Tanauan, bagamat mabato. At well-trained pa ang mga balsahero. Mayroon din daw regular na check-up ang dadaanan ng mga balsa sa ilog para manatiling ligtas pero exciting pa rin ang rafting. Katunayan, nung nag-rafting kami, nasa lubong pa namin ang mga nakatokang balsahero para sa pag-check up ng ruta ng mga balsa. At ito na nga, pupunta pa lang tayo sa exciting part ng ating water activity. Hindi makukumpleto ang ating ride kung hindi tayo mahuhulog! Log, log, log.
Wow! Woohoo! Uy! Hindi na kontra yung tagilid. Bigat natin eh. Tumaob kami! Hindi naman sila tumaob, nalaglag lang. Ay, wala. Nagtigla kami. <laughs> Woohoo! Ibang klase! Ay, no? Game, diba? <laughs>
May mga pagkakataon pa din na maaring maranasan mo ang tumaob ang raft, gaya ng naranasan namin. Pero dahil naka-helmet at naka-life vest, ligtas pa din kami at nagtatawanan. Talagang bahagi yan ng experience. Ingatan lang ang dalang mga gadgets, baka mahulog sa tubig.
Pag magkaganon, nako, yan talaga ang masakit maranasan. Kaya keep your gadgets safe and dry. Woohoo! Sarap ng adventure! Yun lang kung ayaw mong mababad sa araw at masunog sa init, magdalawang isip ka muna kung ang trip na ito ay para sa iyo. Pero minsan lang naman matusta ng araw. Kaya subukan nyo na!
Eto na naman tayo.
Since ang ending point ng river rafting ay sa Barangay Tinoan, kinailangan naming sumakay ng tricycle pabalik ng Barangay Tanauan. Mga 5 to 8 minutes lang naman na tricycle ride sa scenic road ng Famy Real Infanta Road. Pagkatapos ang adventure sa ilog, punta naman tayo sa adventure sa lamesa. Dito sa dampa ng Real. Dahil ang Real ay isang bayan sa tabi ng dagat, asahan na maraming seafoods dito. As in, whatever you see is food.
Pagkatapos kumain at magpatunaw ng kaunti, larga na ulit kami para sa susunod na adventure, ang mag-waterfall hunting. Mula sa Tanauan River, kung saan tayo nag-rafting, mga 10 minutes lang na biyahe ay marating ang Balagbag Falls.
Matapos ang river rafting, ngayon naman tayo ay mag-waterfalls hopping. Ito ang Balagbag Falls. Ang Quezon ay kilala sa lugar na maraming mga falls. Kaya tara, punta natin, Balagbag Falls!
Mula sa parking area, may kaunting lakad lang papunta doon sa falls. Dadaan sa isang private property, kaya mayroong entrance fee na 40 pesos. May mga cottages malapit sa falls na maaring i-rent para sa picnic ng pamilya o barkada. Basta daw, tandaan, K-Go! Clean as you go. Two levels ang Balagbag Falls. Ang unang level ay may taas na humigit kumulang 5 meters at mayroon itong malalim na catch basin. Ang second level naman ay may 25 meters ang taas. At para sa mga malakas ang loob at mahilig sa adrenaline rush, pwede kang mag-cliff jump dito papunta sa catch basin ng tubig galing sa falls. Yun nga lang, ang paalaala ng mga tagapangalaga dito, jump at your own risk. Kaya, mag-iingat. Pero, hindi mo naman kailangang tumalon sa talon para ma-enjoy ang talon. Ano daw? Just sitting there, looking around, and enjoying the view. Sapat na para mapatalon ang puso mo sa saya of being close with nature. Malamig na tubig, malinis na hangin, at luntiang mga puno. Ay, sarap.
Hindi kalayuan sa Balagbag Falls, matatagpuan ang isa pang falls na dinarayo rin ng mga turista sa Real. Ito ay ang Nonok Falls. As in, Nonok, who's there? Waterfall. Waterfall who? I see trees of green, red roses too. I see them bloom for me and for you. And I think to myself, what a waterful world. Nye. Ay, corny. Lumakad na nga tayo. Baka umulan pa. Kakanta ko dito.
We are on our way ngayon sa
Nonok Falls.
yung ikalawang falls na ating pupuntahan ngayong araw na ito dito sa Real, Quezon. At napakaganda ng daan, napakalinis, tapos napaka-natural. At ikaw ay lalakad sa tabi ng ilog. Yan.
Mas malayo ang papasok papunta sa Nonok Falls kumpara sa Balagbag Falls. Pero hindi naman naabuti ng 15 minutes ang lakad, kaya hindi ka naman hihingalin. Tapos mapuno pa sa daan, kaya hindi din masyadong mainit maglakad kahit mataas ang araw. Saglit na lakad lang ay marating ang isang ilog. Natanda na mayroon itong pinanggagalingang waterfall.
Ito na yung falls, kita mo na. Nariyan na po yung mga table. Alam mo na yan ay nasa paanan ng falls.
O di ba? Kakaibang experience din na kumakain kayo sa lamesa habang nakababad ang inyong mga paa sa ilog.
Yan ay yung falls. Narinig ko na at nakita ko na. Mas simple yung falls na ito, isang bagsakan lang. Tapos medyo madilim kasi maraming puno. Kumpara dun sa Balagbag, ito ay mas close, mas maraming puno. At parang mas maganda puntahan, mas malalim daw ang falls na ito. Ayan. Tadaan! Woo! Matapos ang 5 to 8 minutes na lakad, ito na ang Nonok Falls. Tara! Lapitan natin! Woohoo!
Pwedeng-pwedeng maligo sa malamig na tubig. Pero pwede din naman na magtampisaw lang at makinig sa relaxing na tunog ng nahuhulog na tubig na may kaduwit pa na huni ng mga ibon sa gubat. Talaga naman, masabi mo habang ini-enjoy ang Nonok Falls, the best things in life are not necessarily the most expensive. Sa simpleng trip na gaya nito, mapupuno na ang puso mo ng kapayapaan at kasiyahan. Tunay na biniyayaan ang sangkatauhan ng kaakit-akit na kalikasan na dapat mahalin at pangalagaan. Mula sa Nonok Falls, pinuntahan namin ang isang overlooking spot ng Real, kung saan makikita ang mahabang dalampasigan ng bayan na ito.
Welcome sa isa sa mga sikat na mga surfing capital sa Pilipinas, ang Real Quezon! Woohoo!
Hay, napakarami pa sigurong pwedeng makita at mapuntahan sa Real. Yun nga lang, kulang na ang ating oras. Hindi bale, dahil malapit lang naman ito sa Manila. Madali itong balik-balikan. Bago magabi, kailangan na naming magbiyahe palabas ng Real upang pumunta sa bayan ng Infanta. Ang aking next na i-explore sa trip na ito. Doon kami hahanap ng pwedeng matulugan ngayong gabi. Para bukas, trip na agad! Si Saint Augustine ang nagsabi, "The world is a book, and those who do not travel read only one page." Ang pagka-travel ay isang kamanghamanghang karanasan at opportunity upang ma-discover ang maraming kagandahang taglay ng kalikasan. Bukod pa diyan, napakaraming bagay ang ating matutunan sa iba't ibang lugar at sa iba't ibang mga tao. Kaya hindi lang pagkapagod o pagsasayang ng pera at oras ang pagbabiyahe. Ito ay isang educational trip sa mga taong curious and enthusiastic for new experiences. Kaya, if you want to learn more new things, try to travel more to new places. After all, ang unang classroom ng ating mga ninuno ay ang malawak na kalikasan At si Lord ay ang principal na ang gusto, tayo ay maraming magandang bagay na matutunan. Ang bawat pagod ay kailangan ng pahinga. Kaya naman, let's call it a day because tomorrow is another day para sa isa na namang Trip ni Dre!